I don't know kung related to sa public transport. Pero parang excited ako dito sa ginawa ng Bureau of Customs. Pare, nag-file ng case against yung paihi, yung nahuli dyan sa Navotas.
Oo. Hmm. Alam
Wow, kakaiba to ha. Kinasuhan ha. Totoo kaya to?
Tri-Trust at ano ba yung isa?
Yung owners at yung crew nung dalawang barko na paihi, smuggled po.
Oo. Oo, oo.
Ibig sabihin ng smuggled, ng paihi ngayon, ay hindi yung nanggagaling sa...
Mm.
Walang markings.
Hindi. Paihi yan. Parang fuel smuggling. Galing sa laot, tapos dadalhin sa lupa
Ta-transfer lang. Oo.
Maglalanding sa Navotas.
at walang bayad ng tax.
Oo.
Hindi naman sinabi kung sino yung owners.
Mhm.
Unnamed owners of the vehicles
So, sinong kakasuhan?
will face complaint. Pero pakakasuhan pa din. Pero unnamed. Hindi pwede ba yung... Hindi pwede yun, pare.
Kailangan meron pa nga. Hindi lang yung nilabas, ganun ba yun? Kilala nyo, pero hindi nyo nilabas. Eh, sana nga, makikita natin yung kaso. Para malaman natin kung sino yan. Kasi,
Excited ako. Gusto ko talaga kakasuhan pag may nahuli. O yung mga bodega,
hindi okay yun.
Mhm, mhm.
nahuli ng ano, smuggle dyan. Diba? Kasuhan nyo yung nagpalusot sa customs, paano nakalusot yan, at yung nagpalusot.
Oo. Mm.
Oo.
Importante kasi yung hindi, importante kasi yung may pangalan kasi in addition to the charges, may shame campaign eh. Dapat ganun eh. That should be part of the whole effort.
Eh yung kumpanya lang ang alam na binigay na pangalan, yung mga owners unnamed eh. Pwede ba yon sa kaso?
So papahanap niyo pa sa ibang mga ano yung pangalan. Pagdating ninyo sa <laughs> piskalya, hindi pa niyo maibibigay.
Ah.
Sinong kakasuhan niyo? Yung crew at saka yung kapitan. Yung may-ari, hindi niyo kinasuhan. Paano yun? Para ma-workout.
Eh, kaya nga, pag ganito mga istorya, mukhang
Maganda sana kung kakasuhan talaga at
kung kakasuhan. Kung tutuloy yan. Eh, malay mo, hindi tutuloy yan.
kaya nga, kaya <laughs> baka sakaling may mangyari
Kaya hindi nga sinabi yung pangalan eh. Baka sakaling, ano may mangyari na no?
na lalagyan na nila ng marking at magbabayad na sila. Di, yun ang, pwede ba yung ganon?
Pwede ba?
Pwede ba yung ganon na remedyo?